Kamusta mga maka-full court? Halina't pag-usapan natin yung naging pahayag ni Austin Reaves. Ang Los Angeles Lakers ay nananatiling naghahanap ng isa pang kampyonato mula noong huli silang nanalo ng isa noong twenty nineteen twenty twenty season. Apat na taon nang inalis ang Lakers mula sa panalo sa N B A Finals na iyon at isang season lang ang inalis sa kanilang pinakahuling paglabas sa Western Conference Finals. Bagamat ang Lakers ay kulang sa mga inaasahan ngayong season, kuwalipikado lamang sa playoff sa pamamagitan ng N B A Play-in Tournament at pagkatapos ay matalo sa unang round sa Denver Nuggets, nararamdaman pa rin nila na makakalaban nila ang kampyonato sa susunod na season. Pagkatapos ng lahat, ang pangkat na ito ay hindi gaanong naiiba sa koponan na nahulog sa Nuggets noong Western Conference Finals noong twenty twenty-three. Nakuha ng Nuggets ang pinakamahusay sa Lakers nitong huli. Ngunit naramdaman ni Austin Reaves na may pagkakataon ng Lakers na manalo ang mga larong iyon at ibinagsak ang mga ito. Gusto ko kung nasaan tayo, sabi ni Reaves, sa pamamagitan ng Nicole Ganglani ng S B Nation. I think we have what we need to compete for a championship. Balikan mo ang serye ng Denver noong nakaraang taon. Nakalimutan ko ang mga estatistika ngunit umabot kami ng one hundred sixty-five minuto sa kanilang tulad ng limampu't siyam na minuto o isang bagay at natalo kami sa four and one na hindi namin talaga maiisip. Siyempre, isa sa pinakamalaking question mark sa Lakers ay ang kanilang bagong head coach na si J J Redick. Si Redick ay opisyal na pinangalan ng bagong head coach ng koponan noong Hunyo sa kabila ng pagkakaroon ng walang karanasan sa coaching. Nagpakita si Redick ng mataas na katalinuhan sa basketball sa mga nakaraang taon bilang parehong player at N B A broadcaster, ngunit kailangan din niyang isalin ito sa coaching habang diretso siyang namumuno sa isang koponan. Kahit na sa pagbabagong ito, walang nakikitang pagkakaiba si Reaves sa ultimong layunin ng koponan. Ang layunin para sa susunod na taon ay upang manalo ng isang kampeonato, sabi ni Reaves. Yan ang palaging susi. Mga individual na parangal. Wala silang ibig sabihin maliban kung nakakuha ka ng tagumpay ng koponan. Simula nang nasa N B A ako, iyon lang ang gusto kong gawin. Malinaw na pagpunta sa Western Conference Finals, ang pagtikim ng pagiging talagang sarado ay nagpapasiklab lamang sa ilalim mo upang makabalik sa puntong iyon. Malinaw na gawin ang susunod na hakbang at manalo ng kampeonato ay palaging isang layunin. Sisimulan ng Lakers ang kanilang paghabol para sa isang titulo ngayon, Oktubre twenty-two, sa kanilang season opener laban sa Minnesota Timberwolves. At isama na rin sa balitang ito yung pag-waive ng Suns sa kanilang dalawang player na sina Nassir Little at E J Liddell. Ayon nga kay Shams Charania ng The Athletic, ay ni-waive na na nga ng Suns itong dalawang player na ito upang magbukas ng spot sa lineup ng Suns at para makakuha ng isang key player.
Kaya dahil dito pwedeng nilang kunin ng Lakers yung dalawa ng walang kapalit at pwede nilang bitawan yung dalawang two-way player nila makuha lang ito. At baka swertehin pa nga sila sa dalawang to.